Hello guys, good day po. Welcome back po sa ating Coins T V na channel. At eto nga guys, natapos na yung ating coin hunting series dito sa one piso, B S P at N G C. So halo po sila. Worth of six hundred pesos na pinahiram sa atin ng ating kapatid. At ibabalik na natin yan ngayon. Susuot ulit natin yan dito sa kanilang mga plastic. At eto nga guys, ipapakita ko sa inyo yung ating nahunt dito sa worth of six hundred pesos sa B S P. So sa B S P lang tayo nakahunt guys. Sa N G C wala kasing ganong ano lang, error lang at saka yung year twenty seventeen. So eto ang ating nahunt. Ang una po ay year twenty ten na wala sa record ng numista. Wala pa po itong record. Reversed frost. So ayan po guys. Die three. Reversed frost. Year twenty ten. At ito pa ang isa. Year two thousand three na magnetic. So kinikip ko rin yan guys. At sunod ay two thousand seven. So kinikip ko rin yan pag maganda ang kondisyon. Pero common lang din yan guys, katulad nung two thousand three. Dahil ang medyo mahirap hanapin guys yung frost na twenty oh three. Okay. At nakadalawa nga tayo na year two thousand eight. So semi hard to find yan guys. Kinikip din natin yan. O ba two thousand six yung isa. <laughs> two thousand six yung isa guys. Ito pala yung isa na year two thousand eight. So ayan, nakadalawa tayo na two thousand eight. Ang ating huli ay semi hard to find din na two thousand six. Yung two thousand eight, ano lang din yata yun guys. Low mintage lang din yata yung two thousand eight na yon. Dalawang variation din kasi ang two thousand eight guys. Yung isa mahirap din hanapin. Frost na two thousand eight. Okay. Ito nga ang ating nahunt. Ayan. So, limang two, four, six. Anim na piraso lang. At common pa tong dalawa.
Yung two thousand eight, three percent lang din yan. So, common lang din. I-consider na natin na common. So, ayan, common. Itong two thousand eight, i-consider na natin na common, three percent. At ito lang dalawa na to ang kahit papano eh, naka-jackpot tayo. Semi-hard to find na two thousand six at reverse frost na year twenty ten na wala pang record sa numista. Okay guys, yan po yung ating nahunt sa worth of six hundred pesos. So ayan o. So soli na natin yan sa ating kapatid. At para makakuha tayo ng panibagong barya na i-coin hunting natin. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat. I-share ko lang po sa inyo yung ating nakuha dito sa ating worth of six hundred pesos sa ating coin hunting. Maraming salamat guys. Keep safe po and God bless.